Ilan na bilog duha?
Kamusta kamo da? Ubos gid?
Ubos gid, nagtukod-tukod lang kami, tululugan na.
Dito na lang kamo.
Kinpanggaan-gaan na lang kami eh. Maskin bayo. Oo, way kami kasaka, ubos gid kami patay kay natrap kami sila balay mo sa sulod, hindi na kami kagwa. Kami gani nagsaka sa may nila.
Ay, aning at si itatop sini?
Oo, sa may indara, oo. Kami kasaka, ay ngaga, mga bata, ah, ubos gid kami. Oo. Pagkakabal nilang ara na tubi, away lang dugay, saka. Na- Hasta na sa liog namon.
Ti Hala.
Mga bata gid pang itsara sa bata.
Antes pa kamo nag ano as, as
Okay, pag gulpi lang kitang tubi. Pagambal nila ara na tubig, ah, ano lang gid ya.
May salakyan pa yata. Oo.
Hala, ato sulaktan sa tunga oh.
Sige, sige. Oh, may
To.
To?
nakaluwas pa na isa ka bata. May ang isa na ano na mo, lubong brand, di na makita. Ang isa na may nakaluwas na daw sa may salakyan na isa.
Hala, grabe way na disuba, di ba?
Wala nang tanan na ano, tanan na ang tubig diri diri sa mo nagagi mo.
Itagpi na lang man ang mga nasapwan na lang nila nga mga mga parte sang ila balay. Amo na lang man ang ilaging patindog. Bag-o para may ara sila istaran. Gipam
Pamudyot-pudyot na lang kami mga sir para may ano.
na gipamudyot-mudyot na lang kuno nila ang mga parte sang balay, mga sina mo na para may itukod sila. May istaran sila liwat. Oh, may nga patay.
Oh, damo eh, damo, damo.
Damo na patay de?
Nang alin to daan sa babaw, nagdiri sila na hanod oh. Ara kami bay sa babaw atop.
Hala. Tingaway ka mo na ibakwit na yun na.
Kita hindi nang gapano na kami bay rescue, ti ma ang ma-rescue sa amon, di naman ka ano kay ang tubi taas na gid ya.
Do kalit-kalit amo na.
Grabe pagtaas, way lang gid pag ano sang tubi na do segundo lang pag ano sang tubi. Wala pa sila sang makaon, mayo lang kami naglutaw nga gatas, amo lang pakaon sa mga ga- sa mga bata.
Hala to.
Oo, kay wala nang di ka naman ka prepare na sibing mangwa ka sang kalamon mo kay ti mga bata na lang gin una, una pasaka para maka ano lang kami luwas.
Ang kabuhi una, kabuhi una. Hmm.
Wala.
Sige, dugang lang da sa imo hat ano.
Ay, salamat gid. Salamat gid.